Alam mo ba, kahapon, iniyak ko talaga. Sabi ko, bakit siya pa? Bakit ikaw pa yung gumawa ng ganun sa amin na sobrang nagalingan kami sa'yo, sobrang nagtiwala kami, ang gaan ng loob ko sa'yo.
Tiwala kami sa'yo. Lang kami just these days.
Ayan mga ka-wonder, <laughs> grabe.
Oo.
Kakarating lang namin dito sa tindahan namin.
Sige po. Thank you.
Muntik na naman may scam si Wonder Daddy sa GCash. Uso ba ngayon kasi magdi-December?
Hindi, hindi, hindi naman ako ma-scam kasi ang gagawin ko pa lang naman, GCash to, ay, bank to GCash.
Oo.
Kasi, matanda.
Grabe, matanda pa yung... <laughs> Matandang babae pa yung pumunta dito, kagigil.
Ayun.
Akalain mo thirty thousand. <laughs> Tapos sabi niya, huwag kang mag-alala kasi ano, hawak ko dito yung pera. Kaya sabi ko, hindi pwede. Kailangan mahawakan namin yung thirty thousand kasi hindi ka naman namin lulukuin kasi kami yung magsisend ng thirty thousand.
Kaya nga,
Grabe mga ka-wonder. Kung hindi ka talaga, ano, o kung hindi ka alerto sa mga ganitong mga bagay, magdi-December kasi, kaya ingat po ang lahat.
dapat alerto.
Sa, lalo na sa may mga pa-GCash na negosyo, ay mag-ingat po tayong lahat.
Oo. Gumagamit sila bin ng mga ano, ano na, mga senior na.
Oh, mga senior na kasi, oh,
Para ano, siyempre, ano na yun. Kumbaga, pagdating sa usapang batas, oo.
kasi kunwari nagmamadali, kasi may, ang modus kanina mga ka-wonder na nangyari sa amin, kasi dumating ako, nagmamadali siya kasi hindi ko nadatnan kung ano yung transaction nila ni Wonder Daddy.
Kunyari nagmamadali. Oo. Oo.
Ngayon ang nangyari, yung matanda, nagmamadali siya na ipasend yung ano, nineteen thousand na lang kasi nineteen thousand kasi magta-transfer sana si Wonder Daddy sa bank, di ba?
Oo. Tapos yung pera.
Kasi kukumplituhin, kukumplituhin niya yung thirty thousand.
Ay, hello ma'am.
Hello po.
Kumusta madam?
Ngayon ang nangyari, nagmamadali yung matanda, kaya sabi ko,
GCash po? Cash in or cash out?
ayun, kaya sabi ko mga ka-wonder, ilabas niyo muna yung thirty thousand kasi andito naman kami sa pwesto, hindi kami aalis. Eh siya aalis. Ngayon, yun, nung tumawag dun sa sa kasama niya na kunwari anak-anak daw niya, na ganun nga yung patakaran namin na kailangan ko munang hawakan yung thirty thousand bago kami mag-send ng thirty thousand.
Ano po? Sampung piso. nine hundred nine hundred ninety-nine cents no?
Ayun, nag, ano na daw, wag na daw, sa iba na daw siya magpapa-GCash. O, di ba? Kung hindi ka alerto sa mga ganong bagay, di dapat namudos na naman sana kami ng thirty K. Grabe talaga ang mga tao, hindi, hindi nila kayang, yung iba, hindi makapaghanap buhay ng maayos para sa pamilya.
zero nine six one seven five three five
Wag po kayong ganon, nako.
uh, nine hundred ninety.
Sa tingin nyo ngayon, walang karma yung ganong ginagawa nyo, pero hindi nyo alam sa mga susunod na araw, may karma yan, pati pamilya nyo madadamay.
Kasi babawas ko yung ten. Candy? Eh, ma'am, yung kumuha kang C R ten.
Kaya mga ka-wonder, alert po tayong lahat sa mga ganitong modus po, lalo na sa GCash.
Screenshot ko na lang.
Sa mga gumagawa ng kalokohan, itigil nyo na yan at nako, nako sinasabi ko sa inyo, mahirap umunlad pag ganyan kayo ng ganyan sa buhay nyo.
Thank you, ma'am.
Ayan mga ka-wonder, ayan update po namin sa nangyari. Okay na po.
Okay na, nasettle na.
Uh, nasettle na. Sabi-sabi nga nila, ta tao lang tayo. Si Lord nga nagpapatawad tayo pa kaya. Pero syempre, hindi na natin Hindi na natin hahayaan na mau- mauulit pa yung mga ganong senaryo natin.
Ah, bakit? Da- ay, tatanggalin na yata, oh. Tatanggalin o ililipat?
Ah, ad- advice ko lang sa mga sa mga pumapasok sa trabaho, huwag niyo pong sirain yung tiwala sa inyo ng mga amo nyo.
Hindi, ililipat na. Ang gulo. Hindi dapat naman talaga. May lalagay.
Kasi yung tiwala, yan yung pinakadabis na pinanghahawakan nyo, yung, yung dala-dala nyo habang nabubuhay kayo, yung, tiwa, yung may tiwala sa inyo, yung mga tao na nakapaligid po sa inyo.
Wala rin. Hindi. Hindi. Hindi kasi ganito. Kung ako negosyante, diyan ako pwesto, ayoko. Alam mo kung bakit?
Kasi once po na yan ang nawala, mahirap na po talaga.
Init, ulan, alikabok. Wala.
Kaya ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat din sa lahat ng tumulong sa amin, nag-advise kung ano yung mga dapat namin gawin.
Saka yung pagpatok mo, walang safe. Walang safe yun, no?
Ayan, thank you po sa inyong lahat.
Ganyan lang, ano yan. Ay, paano pag uligpit, edi dalhin mo sa bahay mo.
Ayan mga ka-wonder, kaya yan, pinayuhan namin yon yung isang kasama namin na ganun nga, um, sana hindi na maulit sa susunod niyang mga papasukan.
O di, ano, ano ilagay mo lang ng trapal? Eh, paano pag umuulan?
At ito nga mga ka-wonder yung nangyari.
Ah, dinikit nila.
Ayan, magtrabaho lang po tayo ng maayos. Uh, mas maganda kapag umunlad tayo na pinaghihirapan natin yung mga bagay bago natin makuha. Hindi yung easy money kasi mahirap po yun. Uh, huwag niyo pong ipagpalit sa maliit na halaga yung pangalan niyo na pinang, uh, pangalan niyo na dala-dala niyo habang kayo nabubuhay. Tapos yung parang sinabi na lang ni May, sa panaano namin yon, yung ibang sales mo hindi mo sinusulat.
Tapos wala kang over.
Tapos wala kang over, sakto-saktuhan lang yung remit mo.
Imposible talaga yon na mangyayari na sa isang tindahan na tulad nito, mayroon talagang over yan sa sales.
Mm.
Kasi sabihin na lang natin, oh, wow, very good, perfect, pero hindi araw-araw na ganon.
Mm. Oo. Tsaka kung sakali man na kung ano mang dahilan, bakit nagawa mo yung mga ganong mga bagay, alam mo, payo lang namin sa'yo, kahit saan ka magpunta, kahit anong trabaho yung papasukan mo, walang blessing.
Wala.
Oo, mas lalo kang malulugmok kasi marami kang ano eh, marami kang nalulukong mga tao. Alam mo yon? Ano eh, kumbaga kung gusto mong ma-bless ka, oo, yung ano, magtrabaho ka na, na wala kang inaagra- inaagrabyadong tao.
Maging blessing ka.
Parang ngayon, alam mo ba na sa part namin, ang dami naming tinutulungan ng mga kamag-anak namin, halos hindi na kami makabili ng mga luho-luho namin.
Tulad, tul, wala. Itong relo ko, ang tagal na nito.
Kasi alam mo naman siguro yung kwento namin kung napapanood mo kami, sobrang hirap ng buhay namin dati.
Inuna namin kasing ipundar ang negosyo dahil ang unang-una, nakatulong kami sa community kasi mura nga lang tong bilihin.
Oo. Mm.
Tapos nakatulong din kami sa magiging bantay namin, magkaroon siya ng trabaho.
Tapos kamo ano, yung tawag nun, yung, yung halatang wala tayong problema, pero pasan pala natin yung buong pamilya natin.
Oo.
Ganon. Hindi mo lang mahahalata sa amin na nag-iisip kami kasi ini-enjoy lang namin yung nangyayari sa buhay namin. Pero kung, kung, kung kilala mo kami, siguro sa'yo, buti nakakaya nila. Kung alam mo naman siguro sa pamilya namin, parehas na mahirap yung side ni Wonder Daddy sa akin, na gano'n na kami lang yung inaasahan nila. Kaya nung nangyari yun kahapon, grabe talagang nanginginig ako. Buti na lang in-advisean din kami ng mga ano namin na kung makausap ka namin ng maayos kasi may pamilya ka din, may anak ka din. Namin. Pero yung, yung ulit-ulitin mo yung mga ganong mga bagay, senaryo sa buhay mo, alam mo,
Tsaka ganit, kung, kung, kung ganun talaga, wala. Madadamay pati pamilya mo.
oo, tsaka hindi mo nararamdaman.
Hindi mo mai-enjoy yung buhay.
Parang ngayon, oh, ang balak ko sa'yo, dagdagan na naman yung sahod mo. Di baling yung bagong kasama mo, yun muna yung mag-aano. Pero anong ginawa mo?
Kasi sa totoo lang sa'yo, sabi, wow, B, mukhang, si, ano ba ang plano pa nga namin sa'yo?
Bilib kami sa'yo eh.
Pwede kang pag na, kasi balak namin magkaroon pa ng branch na isa.
Ikaw yung ano namin, maging leader.
Ikaw yung gawin namin team leader ba? Oo.
Oo.
Kasi nakitaan ka namin ng potential eh. Kaso nga lang, talaga ang nasabi ko sa'yo, bakit? Yun talaga eh, bakit talaga eh?
Nangyari.
Bakit? Why? Ganon. Bakit? Why? Or basta, bakit niya nagawa yun?
Bakit niyo nagawa yun? Mm.
Anong dahilan kaya?
Mm. Kasi kung sa, yun nga, gaya ng sabi ni Wonder Daddy kanina, kung iniisip mo nagipit ka, naranasan din kasi namin yun, pero hindi kami nakapag-isip eh.
Alam namin, buti ka pa nga, makita pa naman trabaho ka.
Oo. Kasi may chance pa na maawa kami sa'yo kung totoo talaga yung nangyari.
Kung totoong nangyari yon, pwede pa nating, sige, hayaan mo na.
Oo. Alam mo ba yung bantay namin sa isang branch namin, si Rinrin? Ano yun? Talagang mas malaki pa hawak niya sa'yo.
Minsan na-short din naman siya eh.
Oo, pero kahit kailan, kahit piso, hindi siya nasila.
Oo.
Pag may problema siya, ate, problema ko yung bubong ng bahay ko.
Tawag agad siya.
Ate, problema ko yung ano ko, ganito ko. Ate, ganito kasi yung problema ko na kapag ano siya, halimbawa may nangyari, Ren, bakit ganito? Anong nangyari sa'yo? Kasi ganito, ate. Nag-open siya, nag-open up siya sa amin. Natutulungan namin siya. Halimbawa, yung pera niya, nag, nagka-cash advance siya sa amin, pinaka-cash ad, kami na yung nagsasabi sa kanya, o Ren, sige, kumuha ka ng ganito dyan na pera. Tapos ikaltas-kaltas na lang sa sahod.
Pa, iano mo yung bubong mo kasi masira yung bahay.
Oh. Ah, ano na, ipagawa mo na yung bahay mo. Ganun yung gusto namin kasi yung danas nyo, danas namin, baka sob- mas sobra pa sa naranasan namin yung mga nararanasan ninyo.
Danas namin.
Kaya yon, kaya grabe. Alam mo ba, kahapon, iniyak ko talaga. Sabi ko, bakit siya pa? Bakit ikaw pa yung gumawa ng ganun sa amin na sobrang nagalingan kami sa'yo, sobrang nagtiwala kami, ang gaan ng loob ko sa'yo.
Yan. Tiwala kami sa'yo.
Tapos nitong mga bandang huli na, parang nag-iiba na yung pakiramdam ko kasi yung mga kinikilos mo, iba na.
Iba na rin.
Kumbaga sa mga, kahit sabihin mong busy kami, kahit sulyap-sulyap lang yung mga niririmit nyo sa amin, binabalikan namin yan eh. O, binabalikan namin yan pag wala kaming ginagawa.
Kaya sabi ko kay Noel, sabi ko, Bi, parang may naramdaman na ako nakakaiba. Pero ayaw kanyang anuhin, ayaw kanyang pag ano, pagbigyan natin, Bi, kasi ano, kaya yun, pumunta siya dito, na kahit ang dami naming dapat asikasuhin dun sa amin. Pinuntahan niya kahapon, dalawa lang na kit yung dala niya kasi walang tagabuhat, kasi yung kuya ko busy din. Tapos yun, nagulat ako nung tumawag siya na ganun yung nawala sa GCash. Sabi ko, tama yung hinala ko nung nakaraang linggo pa to. Ayun. Ah, ah, ano, ano yung ano style ng payment mo? Alam mo, ang sarap mamuhay ng la, malayang malaya ka, yung wala kang iniisip na, ay, ganito yung ginawa ko.
So, oo, ang sarap. Oo. Yung taas noo ka.
Oo, yung taas noo ka na.
Hindi man tayo perfect na tao, pero
Oo, kahit naghihirap ka, kung wala kang ginagawang kalokohan sa kapwa mo, ang sarap mamuhay nun. Oo.
kung sakali man na darating yung time na mag-apply ka, may trabaho. Alam mo ba kung yung mama ko wala na, ang kabilin-bilinan niyang sinabi sa akin tuwing ako'y,
Ay, wow! Nandito na sila!
hello, tuwing ako'y alis ng bahay, pag ako'y magtrabaho, ang kabilin-bilin niya sa akin is, Dong, wag na wag kang magnakaw.
Oh my God, kaya pala pinapunta ako dito eh. Nandito na sila, wow.
Yun na lang talagang pinakabilin-bilin niya, wag na wag kang kumuha ng hindi sa'yo. Kasi alam niya magtatrabaho ako eh.